Pilit niyang ipakain ang kanyang kargadang mala crispy mix ang timpla. Dear Ate Lai, tawagin mo na lang ako sa pangalang Lorna, 35 years old. Sobrang naengganyo akong magpadala sa'yo ng life story ko, Ate Lai, dahil sa dami kong napanood sa mga upload mo, at isa ako sa natawa sa ibang nagpadala sa'yo. Grabe, no point to point talaga yung iba kong mag-confess. Ikaw na po bahala kung kailan mo ito ipapublish, Ate Lai, aabangan ko na lang po itong story ko. Ito na po story ko, Ate Lai, bago lang kaming kasal, na itawag na lang sa pangalang Roni. Bata pa po kung i-compare dahil 27 pa po siya, Ate Lai. Yun bang swerte ka sa feelings na gwapo ang nagiging partner mo? Sa daming nanghuhumaling niyang mga magaganda, sexy at sosyalera, Ate Lai, ako lang ang kanyang napili kung sila pa matandang dagala raw. Sapagkat may mga bagay na mahirap ipaliwanag, mga pagkakataong hindi mo kayang tiisin, kahit na ang mga simpleng galak ay tila may kabuntot na pagsubok. Sobrang naiinggit sa akin ang ibang mga babae nun, Ate Lai, dahil ako ang napili. Usap-usapan pa nga raw sa mga kapitbahay ko na ginayuma ko raw si Roni para lang makasal ako, pero di ko pinansin yung doubts kasi para sa akin wala akong ibang maling ginawa kundi ang mahalin lang siya. Maski ako, Ate Lai, nalilito kung bakit ako. Noong una pa namin pagkikita, Ate Lai, yung di pa kami kasal, hindi kami nagtry sa mga ana-ana dahil di pa raw siya naka-experience ng ganun, sobrang inosente pa po siya nun. Pero para sa akin okay naman yun dahil ako nakailang lalaki na bago kami makasal. Fast forward nung natapos na ang kasal, syempre may honeymoon, di ba, Ate Lai? Tinry talaga namin lahat mga position, yung pinaka-last na position ng ginawa namin is yung 6 9, doon ako nagulat sa natikman ko, parang may amoy na di ko maintindihan na parang may harina akong nalasahan. Malaki naman ang kargada, Ate Lai, kaso nga lang, di pa tuli kaya pala di siya pumili sa mga kasing edad niya dahil natatakot siya na baka iwan lang daw siya. Ate Lai, sobrang nahiya siya sa akin dahil di niya sinabi ang sekreto sa akin, pero para sa akin okay lang yon, di ko naman siya hiniwalayan, Ate Lai, at pagkatapos nung gabing nasasarapan kami, nakabuo kami ng isang anak. Sabi niya sa akin kaya daw, di niya magawang magpatuli dahil natatakot daw siya. Nung maliit pa siya, sinubukan ko naman siyang tanungin ngayon kung gusto ba niya, di na lang daw dahil nahihiya na siya sa kanyang edad, baka pagtatawanan pa. Tanggap ko siya ng buong buo, Ate Lai, kahit na kapag nag-ana-ana kami ay ang mafe-feel ko ay halos balat na lang, haha. At sa araw na iyon, nang subukan kong tanggapin, napagtanto ko na ang mga malupit na pagpapakita ng kanyang kargada, ito ay isang pangako ng pagiging magaan at nakakagaan ng pakiramdam, ngunit sa huli ay naging kargadong labis. Hindi ko naman iniiwasan ang mga pagkakataon na iyon, pero natutunan ko na ring hindi maging masyadong maligaya dahil sa isang bagay na unti-unting nagiging isang matinding issue. Hanggang dito na lang, Ate Lai, maraming salamat.